Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tuluyan na ngang naaresto ang kasabwat ni Patricia na si Vivian. Kaya naman kabadong-kabado na itong bruhang si Patricia. Hindi na alam ni Patricia kung ano ang gagawin niya. Sinabi na sa kanya ng kanyang abogado na magiging mahirap na ang kaso nitong si Patricia dahil sunod na sunod na o sunod-sunod na nga ang mga ebidensya na ilalabas nitong si Vivian. Sinabi na nga nitong si Patricia na hindi siya kailanman ilalaglag ni Vivian. Pero hindi nga alam nitong si Patricia na nagbabalak na nga si Vivian na ilaglag siya sa mga kapulisan. Iniisip kasi nitong si Vivian ang anak niya na may sakit. Kailangan ng anak ni Vivian ng proteksyon para sa kaligtasan nito dahil nanganganib nga daw ang buhay ng anak ni Vivian. Kaya mas pipiliin siguro nitong si Vivian na sabihin sa mga kapulisan kung ano ang nalalaman niya tungkol kay Patricia. Kaya naman hindi na mapakali itong bruhang si Patricia. Sinabi ni Patricia na hindi po pwede na magsalita itong si Vivian. Pero ano pa nga ba ang magagawa nitong si Patricia kung sakali na magsalita na nga itong si Vivian? Wala ngang magagawa itong si Patricia dahil anak na nga nitong si Vivian ang isinasaalang-alang nito. Hindi katulad nga nitong si Patricia na walang pakialam sa kanyang anak na si Trixie, pati na rin nga sa kanyang asawa na si Ramir Engano. Samantala, ito ngang si Attorney Alon ay natutuwa dahil naswak na rin nga sa kulungan ang kanyang kasabwat din na si Patricia Engano. Hindi kasi pumayag itong si Attorney Alon na siya lang ang magdusa sa kulungan. Gusto ni Attorney Alon na lahat ng kasabwat niya ay mananatili rin sa kulungan. Magdudusa nga rin katulad na lang niya. Kahit na nga nabugbog na itong si Attorney Alon, ay mag-iisip pa rin nga ito ng paraan upang mapababa ang kanyang sintensya. Sasabihin nga nitong si Attorney Alon dito sa ating bida na si Lilet Matias na sinabi naman niya ang lahat ng nalalaman niya. Kaya dapat lang daw na tumupad ang ating bida na si Lilet Matias sa lahat ng sinabi niya. Natutulungan niya nga si Attorney Alon para mapababa ang kanyang sintensya. Ngunit hindi na nga ito mangyayari dahil sa dami nga ng mga ebidensya na lalabas nitong linggo dahil nalalapit na nga ang pagtatapos nitong Lilet Matias. Ang lahat nga ng may kasalanan ay magbabayad na sa kasalanan na ginawa nila, lalong-lalo na nga sa mga tao na dinamay nila sa kasakiman nila.
Kahit ipaglaban pa nga ito sa korte ay wala ring mangyayari. Kahit na nga umabot pa ito sa isang presidente na gaganap itong si Dingdong Dantes. Gaganap nga itong si Dingdong Dantes bilang presidente nitong sa Lilet Matias. Nakikilatis nga din sa kaso nitong si Patricia Engano at Attorney Alon. Samantalang ang ating bida naman na si Lilet Matias ay hindi rin titigil hanggat hindi niya napapabulok sa kulungan ang lahat ng tao na gumawa ng kasalanan sa pamilya niya, lalong-lalo na nga sa kanilang ina na si Attorney Meredith. Itong linggo nga ay matatapos na ang Lilet Matias, kaya ang magkapatid na si Eira at si Lilet Matias ay magkakasundo na. Pipiliin nitong si Eira na ibaba ang kanyang pride alang-alang sa pamilya nila. Dahil marirealize na nga nitong si Eira ang kahalagahan ng kanyang kapatid na pinoprotektahan nga lang siya ng ating bida na si Lilet Matias. Natauhan na nga kasi itong si Eira at nakipaghiwalay na kay Attorney Alon. Dahil sinabi nitong si Eira na pagbabayarin niya si Attorney Alon sa lahat ng kasalanang ginawa niya. Pati na rin nga itong si Patricia ay pagbabayarin daw nitong si Eira. Hindi na nga kahit kailan pa madadala ni Attorney Alon itong si Eira. Kahit subukan pa nga nitong si Attorney Alon na utuin itong si Eira. Nadala na nga raw si Eira sa lahat ng kasinungalingan ni Attorney Alon. Kaya ngayon daw ay aayusin na lang niya ang kanyang sarili nang hindi nga kasama itong si Attorney Alon. Pipilitin nga din itong si Eira na makipag-ayos sa ating bida. Iisipin na nga lang nitong si Eira na prinoteksyonan lang siya ng kanyang ate na si Lilet Matias, laban nga sa mga manloloko na katulad ni Attorney Alon. Napatunayan naman na na talagang manloloko itong si Attorney Alon. Kaya wala na ngang ibang saysay pa kung hindi maniniwala si Eira sa kanyang ate na si Lilet Matias. Matutuwa nga itong ating bida dahil sa wakas ay pinatawad na siya ng kanyang kapatid. Nahihiya lang daw kasi itong si Eira na makipag-ayos dito kay Lilet. Sa dami nga daw kasi ng kasalanan na ginawa ni Eira ay hindi na niya alam kung paano pa siya haharap sa ating bida. Sinabi nga nitong si Lilet Matias na di bali na lahat ng kasalanan nitong si Eira ay wala lang daw di umano dito sa ating bida. Dahil para daw kay Lilet ay mahalaga ang kanyang pamilya, lalong-lalo na itong si Eira. Samantala, inilabas na nga nitong si Vivian ang kanyang mga ebidensya na magsasabi nga sa korte na Talagang kriminal itong si Patricia. Hindi na nga makakawala pa si Patricia sa korte at tuluyan na siyang mabubulok sa kulungan. Bago nga matapos itong Lilet Matias ay magkakaroon pa ng magagandang mga resulta. Dahil hindi nga hahayaan ang ating bida na magtagumpay ang mga kasamaan. Samantalang ito ngang si Trixie ay magiging isang star witness din nitong sila Lilet Matias. Uuwi nga itong si Trixie sa pro- Uuwi nga si Trixie sa Maynila para lang tumestigo laban sa kanyang ina na si Patricia. Hindi na raw kasi kaya pa ni Trixie na tiisin ang kanyang ate na si Lilet Matias. Kahit pa nga ang kakalabanin nga ni Trixie ay ang kanyang ina na si Patricia. Hindi na raw pinapatulog si Trixie ng kanyang konsensya sa nalalaman niya tungkol sa kanyang ina na si Patricia. Kaya naman labis-labis nga ang paghihinagpis nitong si Patricia dahil nagawa nga siyang ilaglag ng kanyang sariling anak na si Trixie. Pero hindi naman nagsisi itong si Trixie dahil ginawa nga lang niya ang tama. Yun nga lang ay huli na nga niya sinabi dito sa ating bida na si Lilet Matias ang lahat ng kanyang nalalaman tungkol sa kanyang ina. Pero ang mabuti nga ay nas- nasabi pa rin nga ni Trixie kung ano ang nalalaman niya dahil mas tumindi nga ang kaso laban kay Patricia. Nalinis na rin nga ang pangalan nitong si Ino sa mga kapulisan, pati na rin nga sa mga tao na nag-iisip na si Ino ang pumatay kay Attorney Meredith. Napatunayan na nga na si Patricia talaga ang tunay na killer ni Attorney Meredith. Kaya ngayon nga ang asawang ma- ang mag-asawang De Leon ay namumuhay na ng tahimik. Dahil sa wakas ay nabigyan na din nga nila ng hustisya ang kanilang anak na si Ino. Ano na kaya ang susunod na mangyayari sa Lilet Matias? Ngayong patapos na nga itong teleserye na ito. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.